Hello guys, good evening sa taga Saudi and lalo na sa Pinas. I think madaling araw yata ngayon sa Pinas. So guys, may tips ako sa inyo na halimbawa pupunta tayo ng parlor tapos wala tayong budget. So guys, nandito lang sa bahay natin ang solusyon. So guys, please watch this. Kasi hindi na kailangan pumunta ng parlor para magpa-straight ng buhok. Nasa bahay lang natin ang solusyon. So guys, please watch this. Hindi ko na patatagalin guys ito guys. Tuturo ko sa inyo ang tips. So guys, pakikintabin natin yung buhok natin guys. So hindi ko na patagalin. Ito yung gagamitin ko guys para pang ano yung buhok ko na tutuwid at masya-shine siya guys. So guys, please watch this. Okay. Bisahin ko na guys ito. Yan. So guys, may ano lang po ako sa inyo, no? Pwede tayong gumamit ng suklay para pangharang natin dito sa anit kasi yung iba hindi pa marunong gumamit nito ng plancha talaga sa damit. So pwede tayong gumamit ng suklay na malapad guys para iharang natin dito para hindi masunog yung maanit. Diba guys? Dito. Diba guys, laking tipid na. Halimbawa, pag may party tayo guys, tapos wala tayong budget. So, nasa bahay lang solusyon natin para iwas kulot ang buhok natin. Gusto natin pag pupunta ng party, straight yung buhok natin at shine. Na itong gamit. Diba guys? So, tingnan. Ayan na guys. Actually guys, dati mahaba tong buhok ko. Pinutulan ko lang hanggang dito kasi lagi naglalagas. So guys, ito na po yung result niya. Actually talaga guys, pag gumamit ka talaga ng plancha ng damit, straight na straight talaga yung buhok mo, tsaka shine. Gumamit lang tayo ng suklay guys, kasi pangharang dito para iwas sunog yung anit natin. Kasi yung iba hindi pa marunong gumamit ng ano, plancha ng damit. Kung wala tayong pangplancha talaga ng buhok, so pwede natin gumamit ng plancha sa buhok. Ay, hindi yung plancha sa buhok, plancha ng damit. So guys, thank you for watching guys, and don't forget to subscribe my small YouTube channel. Baguhan pa po ako guys. So thank you guys, thank you for watching. So guys, ito na pa. Kikintab pa to guys pag lalo pag matagal yung pagkaplantsa mo. Kikintab pa to. Thank you. Bye bye much. Thank you for watching.